Ano ring chichirya ako'y pinasok ng langgam ay, oh. Ano baga naman yung mga langgam na iri eh. Basura na. Kaya ako'y kain na kain na pa naman. Oh, nang sarap pa naman hindi.
Patingin daw.
Hindi na. Timaraw yan. Eh.
Eh, kaya siya, tatay, pinasok na
Ayaw, di ba?
Kasi Miyerkules ngayon.
Ha?
May pasok kasi. Kaya sila pumasok.
Miyerkules ba ngayon?
Oo, kung Sabado at Linggo ngayon, walang pasok.
Bagay, Miyerkules ka, ano, Miyerkules?
Oo. Kaya sila pumasok.
Bagay.
Di ba?
Nga ni ano?
O, di tikman na natin to. Para hindi ka maproblema. O, mukhang masarap na ito chichirya mo, ano? Oo nga. Oh, ayun na yan. Masarap. Thank you.
Ah. Para ako'y naisahan nun. Ah. Tikman ko daw. Ah, masarap nga ni ano. Pero ako'y naisahan talaga. Ay, wala.
Ano?